Hello mga ka-farm! Magandang araw po! Samahan niyo pong muli ako sa ating video. Atin pong ilipat ang ating mga sisiw sa mas malawak na kulungan. Farming Deluxxe Cagayan Province po. Tara, simulan na natin! Since pinagsama-sama po natin ang ating mga heritage hens, may mga bakante po tayong kulungan. At doon natin ililipat ang ating mga native. Hirap talagang hulihin ng ating mga native. Talagang natural sa kanila ang pagiging manok ilang. Dito ko nga po sila ilalagay mga ka-farm, sa pinanggalingan ng ating barred Plymouth Rock. Iniwan ko po yung ating mga maliliit na sisiw sakaling hindi sila mag-away ng ating mga unang batch. Babawasan nga po pala natin mga ka-farm ang ipa at mapalitan ito ng bago. Magandang gawing fertilizer nga po pala ito mga ka-farm. Pinaghalong dumi ng manok, lupa at ipa. Pero sa ngayon mga ka-farm, ilalagay ko lang din itong bilang bedding sa ating mga ibang kulungan. Tara, ilagay na natin sa ibang kulungan. At ito naman ang ating ipapalit mga ka-farm. Bagong ipa.
Bahala na lang yung mga manok na magkalat niyan. Okay na. Kunin na natin yung mga sisiw. Welcome sa bagong mas malaking kulungan. Dito mga ka-farm, inobserbahan ko po muna kung mag-aaway ang mga naiwang manok dito dati at sa ating bagong batch na sisiw. At ayun na nga, masyadong dominante yung mga mas malalaking sisiw, lalo na yung mga pabo. Ano ba yan? Tatanggalin ko na lang sila. Ito naman na yung ating pangalawang batch mga ka-farm. Pagsasamahin ko sila ng ating unang batch. Di naman siguro mag-aaway-away ang mga yan kasi halos magkakalaki lang naman sila. Okay na mga ka-farm, nailipat ko na silang lahat. Ang dami, nakakatuwa.
Huwag kakalimutan ang sampahan para sa painuman, para hindi masyado malagyan ng ipa. Nilagyan ko nga po pala ng pampurga ang inumin ng ating mga manok. At syempre, ang ating pakainan. Okay na sila mga ka-farm. At eto sila kapag gabi. Grabe, ang dami. Muli, marami pong salamat sa pagsama sa akin mga ka-farm. Sana suportahan nyo rin po ako sa aking YouTube channel. Paki-like, share, and follow na rin po ang ating munting page. Marami pong salamat. Kita-kita po tayo sa sunod na video. Paalam!